And may gumagawa pala sa aming CR ngayon kasi pinapalitan yung aming shower. And na-notice ko parang luma na yung kanyang shorts at saka yung kanyang damit. So, marami naman akong damit dito. I think kasya sa kanya. So, eto na nga mga HubbyBees. Kakatapos na mag-deliver ng embutido. Ayan ang mga team, oh. Sila Uncle. Kakatapos lang magpa-pick up ng mga embutido natin. Ate Rose! Anong ating kakainin? Anong nilabas mo dyan?
<laughs> Ito po yung kaldo.
<laughs> Ah, magpapansit. Ako magluluto ng pansit.
Magpapansit po tayo, sir.
Ah, magluluto akong pansit ngayon.
Yung saging po pala natin, sir, naging negro na.
Hala!
Maitim na po.
Hala, sobrang lambot. Ay, gawin na natin turon yan. May bumili ng lumpia wrapper ba?
Meron po.
Nasaan?
Ilagay ko po dyan sa ano, sir.
Ay.
Dito po.
Ay, ayan. Perfect. So, ito na yung aming mga hinog na hinog na saba. Gagawin namin turon. Actually, gusto ko sana siyang gawing banana cake kasi mas masarap, di ba, Ate Rose? Kaya lang, sayang naman yung lumpia wrapper namin baka tumigas. So, next time na lang ako gagawa ng banana cake. So, turon na lang tayo. Tapos, dahil sobrang mabango at mukhang amoy matamis na siya, di na ako maglalagay ng asukal. Naghugas na ako ng kamay. Yan. And nakagawa tayo ng ilan to? 17 na turon. Kasya na sa atin yan. Kahit dalawa tayo. Kasya. And dahil meron kaming turon, masarap na kapartner ng turon ay pansit bihon. Pero kulang kami sa ingredients kaya mag-grocery muna kami. Gusto nung sumama ni na Ate Rose. Tsaka sino gusto sumama, Ate Rose?
Si Ate Julie at si Lindy, sir.
Si Tia Julie tsaka si Lindy.
Para makapamasyal daw po, sir.
Makapamasyal-masyal man lang. Let's go! Sige! Nakakaloka ang mahal ng gulay, ha? Grabe yung mga repolyo dito. Ano itong repolyo na? 180 pesos. Ang mahal ng gulay. Para mas maganda kaysa maggulay, magkarne na lang tayo.
Opo.
Hey Julie, ito ba yung hinahanap mong shampoo? Dahil, marami na, may shampoo na sa bahay, ang dami. Kaso sabi ni Tia Julie, hindi niya ginagamit yung shampoo nila at sa Lindy dahil naglalagas daw ang kanyang hair.
Naglulugas.
Kaya dito yung gusto niyang bilhin.
Thank you.
<laughs> And we're back na dito sa bahay. And nag-start na prepare na ang ating mga ingredients para sa ating pansit bihon, no? So, habang nagpe-prepare sila ng mga gulay, ako naman sa karne. Gagamit ako ngayon ng pork at saka ng chicken. Mali pala ako, wala pala kaming pork. Ang gagamitin ko ay chicken at saka atay ng manok. Yan. Mag-start tayo mag-gisa ng ating bawang at sibuyas. So, nalagay ko na yung ating atay at saka manok. Gagamit tayo syempre ng ating paboritong Select soy sauce. Napakasarap nitong Select kasi hindi siya super alat. So, tansya na ako maglagay, guys.
Yan. Gagamitin na natin ang ating kaldo. Tawag namin kaldo, broth, na ginamit ni EJ nung gumawa siya ng sisig. Ay! Ayan, galing pa yung freezer. May konti pang mga taba-taba pero okay na. Yan. So magprito na tayo ng turon habang hinihintay natin kumulo ang ating broth. At si Ate Rose ang magbabantay ng turon natin, Ate Rose.
Opo. Para hindi po mainit.
Mainit na. Ayan. Isasabay na rin natin ang ating paboritong hobe na pansit bihon. Kagandahan dito, hindi na kailangan ibabad. Eh ako talaga, ako yung nagluluto na ayoko na binababad ang bihon. Kaya maganda to. Ang ginagamit ko ngayon, guys. Hobe pansit bihon. Ah, teka, wait. Kasabay na yan sa gulay. Sinasabay ko na yan. And nilagay na rin natin panghuli ang ating repolyo. Lapit ng maluto. Yan, para medyo crunchy ang ating repolyo. Masarap pag maraming gulay. At luto na rin ang ating pansit bihon. Yan, hobe ang gamit natin ang bilis maluto kasi hindi kailangan ibabad. Masarap siya. At malapit na matapos ang niluluto mo, Ate Rose.
Opo, sir.
Ang aming turon. Kain na tayo. Tinawag na yung mga kawatan. Charis.
Opo, sir.
Kain na tayo. Ito na aming pagkain, guys. Pansit bihon and turon kami ngayon. Snack na dinner. And may gumagawa pala sa aming CR ngayon kasi pinapalitan yung aming shower, mga faucet at saka yung shower head namin. Si Ivan yung gumagawa dito sa bahay namin. And na-notice ko parang luma na yung kanyang shorts at saka yung kanyang damit. So, marami naman akong damit dito. I think kasya sa kanya. So, bibigyan ko na lang din siya. Tapos, pinagtabi ko na din siya ng bihon at saka turon para maiuwi niya sa kanyang family. Ivan, ano? Tapos na, hindi pa?
Ayun naman sir, lilinisin na lang po.
Linisin na lang? At si Ivan na ang gumagawa dito sa amin. Yan. Kapag may mga gagawin sa bahay, yan ang aming ano, <laughs> tagagawa dito. <laughs> So, nakita ko itong mga t-shirt na to. Yan. T-shirt pants at saka mga jogger pants. Mga luma na din naman nagagamit na namin ni Hubby David. Bibigay ko na lang kay Ivan itong mga to. So, pauwi na si Ivan. Pero hindi pa siya tapos kasi may mga tatapusin pa siya next week. Pero bibigay ko na itong mga damit, shorts at saka pants para sa kanya at saka yung food para sa family niya. Ivan, yung food, kunin mo doon. Tapos ito, oh, bigay ko ito sa'yo.
Ay, thank you, sir.
Mga damit yan at saka pantalon, jogging pants, hindi ko alam kung kasya sa'yo. And then, kunin natin yung ito. Food. Ito. May pansit, merong turon. Tsaka mga piyaya na hindi na kinakain ni Ate Rose kasi ang dami na. Baka masira. But iuwi mo sa inyo ha. Okay, see you next week ha, para tapusin mo yung ano, ginagawa mo. Thank you. Ingat.